Kamay lahat ng mga residente ng barangay. At yung pag-ikot nga namin ngayon, sabi ko nga sa mga kasamahan ko, yung dating hindi ko naikot nung nangampanya ko ng 2022, ay ngayon ay napuntahan ko. So talagang nagsumikap kami na makipagkamay sa lahat ng tao, sa bawat pamilya ng bawat barangay. And gusto rin namin magkaroon ng pocket rally dahil para mailatag namin yung mga platform of government namin na aming partido and ano ba yung mga pwedeng posibleng gawin natin kung sakaling tayo ay papalarin na mamuno sa Cotabato City.
Pocket rally.
Kasama yung ating mga kapartido, of course.
Vice, positibo naman po yung Cotabato First Team CIAP sa magiging isang matiwasay, payapa at gaganapin na halalan sa buwan ng Mayo.
Positibong positibo po dahil babalikan ko lang sa pag-ikot nga natin at sa mga rally natin, kita nyo naman, parating natin nakakasama ang ating congresswoman na si Bai Dimple Mastura and ang member of the parliament na si Atty. Naguib Sinarimbo and ang member of the parliament din na si Romeo Sema. Patunay lang na yung suporta nila sa ating grupo. At syempre, yung mga majority ng mga barangay captain sa Cotabato City na parating kasama natin sa tuwing umiikot tayo sa bawat barangay ng Cotabato City. Kaya kung napapansin nyo po, sobrang dami namin pag kami po ay bumababa sa bawat barangay. And dun sa katanungan mo tungkol dun sa peaceful and orderly election, alam nyo po, committed tayo dyan at ayan po, ang tanda niyan ay umattend tayo nung Peace Covenant na ginanap sa may MBLT 5 at kung sinabi natin yung pag-cooperate natin sa MBLT 5 at sa ating kapulisan para nang sa ganun ay magkaroon tayo ng mahusay, orderly, and peaceful election sa Cotabato City.
Vice, other than that, yung alam na po natin yung nag-ibinabang desisyon ng Second Division ng COMELEC patungkol po doon sa pagpabor doon po sa kay former Cotabato City again. Vice, ano po ang side natin doon?
Meron naman po tayong batas na sinusunod at ayun po kung ano yung nasa batas, yun po yung dapat sundan. At kung ano man yung maging resulta o di kaya desisyon ng COMELEC, irespeto po natin yan bilang Vice Mayor ng Cotabato City.
Yun lang po.
Thank you, ah. Thank you.
Thank you,
Salamat.
Thank you, Vice.
Vice Mayor.
Ingat po palagi.